Nag-issue ng Writ of Summons ang Impeachment Court laban kay Vice President Sara Duterte. Bagamat pinagtibay ng Senado ang mosyon na ibalik sa Kamara ang Articles of Impeachment. Sa isyu ng summon, binibigyan si V P Sara ng sampung araw mula sa pagkakatanggap ng summon na sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya. Binibigyan naman ng limang araw ang prosecution para sumagot sa tugon ni V P Sara. Sa pagbabalik sa Kamara de Representante, hinihiling ng Impeachment Court na magbigay ng sertipikasyon ang mababang kapulungan ng Kongreso na hindi nito nilabag ang probisyon ng konstitusyon na nagsasabing hindi pwedeng maghain ng higit sa isang impeachment complaint sa loob ng isang taon. Inihiling rin ng Impeachment Court sa twentieth Congress House of Representatives na sabihing may intensyon pa rin silang ituloy ang impeachment laban kay V P Sara. Sa naging botohan ng mga senator judges, eighteen ang sumang-ayon sa pag-aproba sa mosyon habang lima ang tutol kabilang sina Senator Judges Koko Pimentel, Risa Hontiveros, Grace Poe, Nancy Binay at Win Gatchalian.